For today's video nga, at ito at maulan at katila pa nga ng ulan nga dito sa amin. At ito nga aking mga kapatid ay kanina pa nga ang tulog at napasarap nga ang tulog dahil nga malamig nga ang klima. At ito nga, dumating nga ang aking parcel na wireless microphone. Pag nga ako nag-vlog ay wala mga kung ano-anong music o ingay. At ito nga at nag-utay-utay nga ako. Paggising nga ng aking dalawang kapatid ay pinagmerienda ko na nga sila dyan. Bale nga tatlo nga ang kapatid ko at wala nga dyan ang isa kong kapatid dahil nga nasa Kinabigan pa nga at asunduin nga ni namin. Habang sila nga dyan ay nga busy-busy magmerienda. At hanggang Sunday nga lang sila at nagkataon nga walang pasok. At dito nga sila ay sobrang saya nga dyan dahil nga favorite nga nilang Milo at tinapay na muna. Binidyohan ko nga kanina dyan ang aking kapatid at mukha nga siya masaya dyan. At sabi nga ni Mister ay kami lalakad at baka nga kami maabutan nga ng malakas na ulan. Diyan nga kami nga ay lumakad na at ang kapatid ko nga ni si Sidewheel at ayaw nga magpaiwan. Maya-maya nga nagpasya na ako na ang kapatid ko na nga lang doon sa katabi nga ni kuya niya at nababasa siya din sa part ng may side wheel namin. Malapit na nga ang gabi at masama pa nga ang panahon dito nga sa aming probinsya. Kami nga ay malapit na nga sa kapatid ko at yan na nga, nandiyan na nga siya at para nga sunduin namin. Pinakuha ko na nga yung mga damit nila at kami nga ay paalis na at kami nga ay uuwi na. At hanggang dito na nga lang, mga B. Thank you for watching.